Hindi, si tatay po, si tatay ang magsusuot. Ayan. Ayan. Maraming maraming salamat sa pagpunta. Alam nyo, proud na proud ako dito sa programang ito, Primary Eye Care Clinic. Dahil hindi katulad ng mga regular na medical mission, di ba makikita nyo, nagbibigay lang ng mga antipara o salamin na hindi naman ganong kasukat sa ating mata.
Kita sa inyo na siyempre bukod po sa mga senior citizen, sino po senior citizen dito? Yan, nabigyan, nabig, mabibigyan po kayo salamin, no? So yung program po natin is inopen din po natin sa mga non-senior. Sino po yung non-senior dito? O, yan. Yan, inopen po natin siya ulit sa mga non-senior. Ngayon po, yung program po natin is nagpaplano na i-open po next year para sa atin naman po mga school ages. Sa mga estudyante.
Congratulations sa lahat ng mga kuha. Alam nyo, ang pinakamaganda niyan, pag suot niyo yan mamaya, makikita niyo na kung gaano ako ka-sexy. Sinungaling pala yung salamin. <laughs> Ayan, pero gusto ko lang ko kayong congratulate at syempre sa ating department na nagbigay sa inyo ng salamin. Magandang maganda ho itong uh, panimula bago mag-Christmas season. So makikita niyo na yung mga presyo talaga ng bibili ninyo kahit ayaw niyo makita. Pero uh, yun lang ho, maraming maraming salamat po. God bless you po.
Salamat po. So, good afternoon po sa inyong lahat. Hi! Hello! Ayan. So, congratulate naman po natin, palakpakan natin si Consi Eric. Congratulations, Consi Eric, sa napakagandang project together in partnership with at, at, uh, ng ating sa City Health. Alam niyo, sa totoo, taga-health po ako dati at sila ay mga kasamahan ko. Hanggang ngayon ho, sexy-sexy pa rin kami. Magiging sexy kami lalo sa paningin niyo. Tama si Konsehala. Tama po ba? Ayan. Siyempre ho, congratulations po si Eric bilang Vice Chairman niya sa Health. Ito ay isa sa mga proyekto na ninanais niya na maipalawig lalong-lalo na sa mga Pasigueño. And I hoping na sana makatulong po sa lahat. Ah, siyempre ho, ah, gawin natin ang lahat ng ating makakaya para ho sa ikauunlad ng mga Pasigueño. So muli, maraming salamat at magandang hapon po sa inyong lahat.
Uh, magandang magandang hapon po sa inyo lahat. Siyempre po, uh, nagpapasalamat tayo sa City Health Office dahil po may binibigay po sa atin ganitong mga libreng mga salamin. Kasi po, uso talaga sa senior citizen, meron din ho, medyo pagka-diabetic, no, uh, maaga ho nagsasalamin. Pero maganda po doon, may kaagarang tulong po galing po sa ating uh, syudad at nagpapasalamat din tayo sa initiative ni uh, Councilor Eric para po matutukan po yung mga ganitong pangangailangan natin sa mata.
So hopefully, uh, let's see kung paano po natin ito rin masusustain para po pagdating sa ating mga senior citizens, yung may mga cataract, no? Uso rin po sa ating senior, kung paano pa po natin ito ilulunsad at maisasaayos. Yun lamang po again, magandang magandang hapon po sa inyo lahat.
Sa mga hindi pa po nakasalamin, nakikita niyo naman po ako, no? <laughs> So, ang kagandahan po nito, nitong programa to, ay uh, magiging malinaw na po ang pagtingin natin sa lahat. Uh, ma, hindi lang po sa sana yung ating paningin na makikita, pero magiging malinaw na po sa atin na ang direksyon po ng ating pamahalaan ngayon ay patungo po sa tunay na pagbabago. At nakikita po natin sa pangunguna po ng uh, napakagwapo po ngayong araw lang na to na si Konsehal Eric. Hindi, araw-araw na si Konsehal uh, Eric uh, Gonzales ay talagang nakatutok po sa mga programang uh, pangkalusugan. Kaya kami rin po, pagdating po sa pag may mga kailangan sa uh, mga issue sa health, talaga po uh, pag uh, sinabi naman namin kay Konsehal Eric, eh talagang hindi po yung tumitigil para hanggang hindi po uh, makakakuha ng solusyon. At ngayon po, mali maglingkod sa inyo at uh, sana po ay uh, marami po po tayong pagkakataon na magkita-kita. Uh, at uh, narinig nyo rin po kahapon sa flag ceremony, kahapon lang ba yun? Sabi ni uh, uh, Mayor Vico, ito na yung pagkakataon natin na makapamili tayo ng tama pagdating sa barangay election. Ang galing ng mayor natin, no? Binibigyan tayo ngayon ng laya. Pero ang sabi niya nga, maganda, uh, ma- makapaboto po tayo ng matapat. Ano sabi niya kahapon? Matapat, matalino, at ito, masipag. Oo. Buti na lang po, hindi po nilagyan ng gwapo, malamang po hindi pa po, po kami uli maiboto. <laughs> Pero again po, uh, magandang hapon po sa inyo lahat. Mabuhay po ang lahat ng Pasigueño, mabuhay po ang uh, C H O, at mabuhay din po ang komite ni uh, Konsehal uh, Eric Gonzales.
Magandang magandang hapon po sa ating lahat. Pasensya na kayo, naghintay yung iba ha. Pero kayo yung maaga eh, no? <laughs> Alas dos pa naman talaga tayo, no? Pero masayang masaya po po ako, proud po ako na mahirang po bilang Committee Chairman on Health. No? Malaking bagay po, no, na napili tayo, no, ng ating mahal na Mayor Vico to handle health. Kasi talaga rin namang, no, ang dami nating problema, no, sa pagkakasakit, pag-ospital, ha, check. So muli po, hindi ko na masyado papakahabaan. Una, congratulations po sa ating lahat. Palakpakan niyo yung mga sarili niyo. Sobrang dami po, kinausap ko si Doktora, sobrang dami na gusto talaga uh, magpagawa na, no, ng uh, libre, no, na uh, prescriptive o corrective lenses o glasses. Ako po nagpagawa, medyo mahal din ha. Hindi, libo rin, tama? Libo rin ho. Ako, dalawang libo raw, ganun. Oo, sino pa? Di ba mahigit libo ang ginagastos para sa salamin?
Pero handog sa atin ang ating lungsod ng Pasig, libre corrective lenses, corrective glasses. Palakpakan po natin ang ating lungsod. At siyempre,
Walang iba kundi si Mayor Vico Sotto. Thank you po sa pagpunta. Bati po kayo, Mayor.
mga one hundred din po, Mayor.
Magandang magandang hapon po sa inyong lahat. Kamusta po kayo? Dumaan lang po ako para bumati sa inyo, pero hindi na rin po ako ah, magpapakahaba sa aking mensahe para dire-diretso lang po yung programa natin, no? Ah, ng City Health Department. Siyempre, nagpapasalamat tayo sa lahat ah, ng mga staff natin sa C H D, sa staff ko at sa, of course, kay Councilor ah, Eric Gonzalez, chairman po natin sa Committee on Health, at ah, sa lahat-lahat po na tumulong, sa mga doktor natin, lahat po ng tumulong para maging ah, posible ang programang ito. Ano? Sana ay ah, makatulong <laughs> yung uh, salamin po natin at ah, ito naman siyempre saktong-sakto po ah, para sa inyo. Ano? Ano, again, hindi ko na masyadong pahabaan. Maraming maraming salamat po sa inyo. Ingat po, ah, lalo na pauwi po mamaya. Ano? God bless po sa ating lahat. Thank you po.
Oh, Mayor Vico Sotto sa pagpunta. Hindi, si tatay po, si tatay ang magsusuot. Ayan. Ayan. Okay ba, sir? Ayan. Palakpakan naman natin si sir. Ayan. Okay po ba?
Hapon na ito na nagdi-dispense po tayo ng uh, corrective lenses or yung prescriptive uh, glasses no, sa ating mga kababayan. Sa, sa ngayon, no, uh, more than one hundred yung recipients natin ng uh, libreng salamin. No, alam naman natin, ako nga, nakwento ko sa kanila kanina, yung pagpapagawa ko ng uh, salamin, medyo libo rin yung inaabot. Kaya pasalamat po tayo sa ating lungsod ng Pasig, Mayor Vico, at sa ating mga konsyal. At ako po, bilang uh, Committee Chair on Health, eh, talagang masaya, no, na maka, makapagbigay ng libreng salamin sa ating mga kababayan, no, sa hapon na ito. Kaya I'm sure, luminaw, luminaw yung mga paningin. Sabi nga no, isang lola, ah, ang liwanag na. No, kaya I'm sure malaking tulong po ito sa ating mga kababayan dito po sa lungsod ng Pasig.
Sa tingin niyo, Consi, may susunod pa po bang programa na ganito?
Yes, tuloy-tuloy lang po ito. No, doon po sa mga kababayan natin na talagang medyo hirap o walang walang budget para po sa salamin, sa prescriptive at, at corrective lenses. No, lapit po lang po kayo sa ating uh, sa ating uh, City Health Office. Pwede na rin.
Ayan, tingin ka naman dito.
Okay, next natin. Malang Ariel.
Nag thank you kay sa Pasig kasi nagkaroon sila ng gantong project. Ayun. Luminaw na yung mata ko.
Ano po ang masasabi niyo nung nasuot niyo na po ang inyong salamin?
Ha? Maganda. Thank you.
Maraming salamat po sa libreng salamin po. Kasi sobrang malabo na talaga yung mata ko po. Ngayon, maano na. Mayroon na po. Kaya pinapasalamatan ko sa lahat ng mga staff dito, do si doktor, lahat po. Pina- mga konselor, maraming salamat.
Ano na po ang pakiramdam niyo at nabigyan na po kayo ng salamin?
Maganda. Mara- maganda na maganda. <laughs>
Thank you po. Salamat po.
Salam- maraming salamat po, sir.
Magandang araw po sa atin, mga Pasigueño. Uh, tayo po ay uh, may programang primary eye care po dito sa ating lungsod ng Pasig. Uh, tayo po ay humihikayat ng maraming Pasigueño na kung gusto po nilang magkaroon ng mga o magpakonsulta ng mata nila para malaman kung ano yung nararapat na grado ng salamin, ay kaya po namin maibigay sa inyo ng mas maayos na serbisyo at libre po ito. Wala po itong bayad. Ito po ay ibinibigay natin uh, nagmumula sa ating uh, mahal na city government ng Pasig para maibigay at maiserbisyo po sa mga Pas- Pasigueño. Ngayon po, pag pupunta po kayo, ay punta lang po tayo sa Champ, uh, second floor, uh, para po malaman natin o makakapag-inquire kayo na kung ano ang ating mga pangangailangan para makapasok po tayo sa ating. Sa ngayon po, nakapag-dispense po tayo ng halos isang daan na pasyente na nabigyan natin ng libreng salamin. Uh, libre po ito ha. So, uh, nabigyan sila ng katugunan na pangangailangan nila sa kanilang mata. Marami. Sa requirements po, kailangan lang po natin ng ating mga PhilHealth I D. Uh, sa mga senior po, yung kanilang uh, blue card or yung kanilang O S C A, pwede na po din yun. At saka yung ating uh, voter certification, P W D, yun po yung mga valid na I Ds na pwede natin ipakita.